Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpapabook ng reading. At syempre kailangan po talaga yun, ano, para naman po yun sa inyo. Okay? So, alamin natin kung ano yung energies ng person mo ngayon. Tingnan natin kung anong gusto niyang ipakita sa inyo, iparamdam, or gusto niyang sabihin. Okay, 9 spade, and meron tayong a heart, 9 and heart. Okay? Parang meron travel. May nakikita akong travel at gagawin niya ito. Hindi ko alam kung magkikita ba kayo or magsasama. But ang lumalabas dito, gusto kang makasama. Okay? Yun ang sabi niya. Gusto kang makasama. Look for everywhere. I don't react when people mention you. I wonder if you are happy without me. So, meron pala siyang confusing, ano, sa mga siguro nakikurious siya anong kalagayan mo ngayon, anong ginagawa mo. Okay, so may nakikita din tayo dito na parang gusto niya maki-update sa'yo, pwede. Okay, tingnan natin kung ano pa yung parang, ano ba to, yung gusto niyang malaman. Okay. Parang may nasasad. Okay, tingnan muna natin. Kasi I look for you everywhere. So, ibig sabihin, sa lahat ng bagay, mayroon siyang nakakapag-alala or naalala ka niya. Diba? Possible. I don't react when people mention you. Char. Diba? May mga ganun eh. I wonder, kahit naman ikaw siguro ganun, kunwari, parang wala na lang sa'yo. Halimbawa, yung mga kaibigan mo nababanggit, baka ganun siya. Kamusta, halimbawa, pangalan mo si Kate. Kamusta na kaya yung si Kate? May balita ka pa ba? Siyempre, parang no comment lang siya. Pero para iniiwasan niya yung, para yung balita na yun, hindi makakapunta sa'yo. Okay? So, I wonder if you are happy without me. So, may malungkot, di ba? May malungkot na vibes ko dito. Knight of Coins, okay. Five of Wands.
Meron tayong Eight of Wands, Two of Wands, at Ten of Swords. Oh, meron talaga regrets, pagsisisi, pag-alala. Sana hindi ko na ginawa yung bagay na to. Sana hindi ako nagpabugso-bugso ng damdamin ko. Sana hindi ko inisip na masama yung mangyayari. Yung mga ganon, okay? May pagsisisi, maring sinasaktan ka ng tao nito, verbal, emotional, or physical, pwedeng ganon, okay? So, grabe yung pagsisisi dito sa nakikita ko, ha? Okay. Peace, parang gusto kanyang mag-offer. Gusto niya ng offer ng kaayusan. Kasi si Ten of Swords is willing talaga eh. Meron lang paghiya, nahihiya. Eight of Cups. King of Cups. Okay. So, hindi siya makatulog. Hindi siya makatulog. Sinunod ni The Fool. Si Three of Cups. Dahil sa kanyang kasalanan. Nag-cheat. Ano pa yung ginawa niya? Meron pa siyang ginawa na hindi kaaya-aya. Nagkamali ng kilos. Okay? Nahuli mo siya. Possible, di ba? May mga ganun, di ba? May mga ganun na pangyayari na hindi mo expected din. Di ba? Meron din ganun. Okay? So, si Eight of Cups at saka si Five of Swords at saka si King of Cups, kahit nagkaroon siya ng takot sa kanyang sarili, nagkaroon siya ng takot sa kanyang sarili, nagkaroon siya ng parang lungkot, okay? Nagkaroon siya ng lungkot at kasi nga nagkaroon siya ng kasalanan sa'yo, okay? Meron ditong taong hindi makatulog talaga. Okay, sino ba yun? Oh, kayo lang ang may alam nun, kundi yung person ninyo, yung kaaway ninyo, pwede rin. Hindi naman to it's not all about love. It's about na your energy, your connections, kung sino bang tinutukoy mo. Okay, yung best friend mo ba? Pwede. Depende sa intentions ninyo when it comes sa tarot. Okay, kayo na yung bahalang mag-twist ng energy na yon. Okay? So, pagsisisi, hindi makatulog, parang meron siyang gustong gawin na hindi ko alam, basta parang iniisip niya kasi hindi mo na siya mapapatawad eh. 'Di ba? Parang Meron siyang planong ikakabigla mo. I think so. Okay? So, tingnan natin kung ano ba ito. Ano yung ikakagulat mo na gagawin niya? Surprise? Or meron siyang offer? Uy, gusto niya makipag-sex sa'yo. Siguro yung dating kayo or kayo ngayon, sinusuyo ka na through sex or yung iba hindi sorry, hindi salitang sorry na ako na may kasalanan. Di ba may mga lalaking ganun? O may mga babaeng ma-pride, fried chicken? <laughs> Di ba may mga lalaking ganun na fried chicken talaga? Hindi sila nagsusorry pero through actions. Yung iba dyan, hubaran ka na lang, makipag-sex sa'yo. So, meron, okay? So, parang tuksuhin din to yung person mo, no? Madaling malandi, madaling malibog, madaling maganon. Okay, so, kilala mo yan, person mo yan, imposible naman hindi. So, to be honest, nagpa-plan siya ngayon na paano ka sorpresahin. Hindi ko alam kung anong klaseng sorpresa to, pero I think ikakagulat mo to. The Empress and the Death. Okay. Willingness, yung pagbabago. Okay, meron ako ditong nakikita na parang dalawang beses na yung sex. Gusto niya talaga makipag-sex sa'yo. Namimiss niya na yung connections ninyong dalawa. Okay? So, ingat-ingat lang. Baka mabuntis kayo. May star dito sa pagbubuntis. So, ingat lang. Okay, good luck sa inyo ha. So, sa tingin ko, makakatanggap ka ng isang, or nakatanggap ka ng isang regalo. Possible, pwede. Kahit maliit o malaki, appreciate nyo po yun. Pinaghirapan pa rin nila yan. Huwag na kayong choosy, hindi naman kayo mayaman. Yung mga iba nag-expect ng flower, pag mag-aaway, magsusorry, mga ganun ba? Hello, kaysa naman pambili mo ng bulaklak, pangbili mo na lang ng bigas pagkain. Tama po yun, be practical. Pag nag-grocery yung person mo, i-appreciate mo. Diba? I-appreciate ninyo. Overall energy is the devil. Ay, meron talagang paglalandi. Two of Coins, magiging busy siya. Princess of Cups, my God. Love ka talaga nito at gustong makipagtalik sa'yo. Tatlong beses nang lumabas. So anyway, dito tayo sa inyong reading. Bahala kayo kung ayaw nyong makinig. Baka mamaya makabuo kayo. Ingat-ingat, diba? At ano ba to? Ano bang gusto kong sabihin? Mag-ingat lang kayo, baka makabuo. Ano? Meron din ako nakikita dito na wish granted siya. Good luck sa kanya. Ano? So, ikaw naman is Emperor. Okay. Ang tingin sa'yo, siguro isa kang boss, isa kang malaking tao na inaalagaan. Ano ba tawag doon?
Idol or tinitingala, pinapangarap ng lahat, but magaling ka, madiskarte ka, pero ayaw mong ina-under o tinuturuan ng ibang tao. Okay? So, Knight of Wands and the Death, the Hangman, at meron tayong Knight of Pentacles. Okay. So, siguro galing ka sa maayos na pamilya. Okay, thank you Lord. Lagi niyong sasabihin niya na naging okay kayo. Ano? Lagi niyong iisipin yun na naging okay yung family mo sa pagpapalaki sa'yo. Okay? Ay, yung iba sa inyo siguro nakaranas ng kalungkutan these few months or these few days. Nadidepress kayo, parang na-stuck ka sa isang sitwasyon na parang ilang buwan na itong dinadamdam mo. Baka yung person mo, bakit bigla-bigla yung desisyon or bigla-biglang pabago-bago yung kanyang actions or kanyang towards sa'yo, yung actions niya towards sa'yo, okay? Pabigla-bigla siya. Seven of Pentacles, may nasisense ako, new coming, magiging wow. The Sun and Ace of Pentacles. Okay, may nakikita ako na parang ano parang kung hindi ka spoiled, ikaw ang magaling or mas ini-spoiled mo itong tao na ito, itong yung person na ito. Okay? Mas yun ang, mas ganun ka, ano? So, may nasisense ako dito na parang, parang ano eh, napaka, parang nasa isa kang malaking trono ngayon. Even though na, sabihin na natin, hindi ka mayaman, pero ang laki ng pinagbago mo sa dati. Okay? Ang galing. Bilib ako sa'yo. Maganda yung nakikita ko sa'yo. Maganda yung nasa harapan natin ngayon. Okay? So, new coming. New beginning is coming. Yung swerte is paparating. Okay? Meron ako nakita isang magandang bagong panimula sa'yo. So, siguro meron mga bagay na nakakapag-alala sa'yo. Person from the past or single ka ba ngayon? Kung single ka, iniisip mo yung dating kayo. Itong February, special itong February na ito, special to sa'yo. So, marami kang naalala. Okay? So, meron ako nakikita na you are holding back. Okay? Na yung sa person mo nga, Umaasa ka na magiging, kahit hindi kami magkasama, sana maging okay lang. Yung ganon yung mga simpleng tanong mo. Okay? Sa mga naghahangad ng mga engrandeng regalo, engrandeng ititreat kayo ng person ninyo, hindi natin pwedeng i-please yung isang tao. Lagi niyong tatandaan, we cannot please anyone. Okay? Hindi yung gusto natin ang laging nasusunod. Dapat bukal po sa puso nila na gagawin nila po yun. Okay? Lagi niyong tandaan yan. So, may nasisense ako dito. Parang kailangan ko pa ba itong buksan? Kasi ang ganda ng cards mo eh. Ang ganda talaga ng cards mo. Natutuwa ako sa cards mo. So, siguro para sa akin, itapusin natin yan. Baka ano pa yung lumabas. Napakaganda eh. The Emperor, may anak kang yayaman, lalaki to. Kung hindi naman lalaki, meron ka pa ring babaeng anak na yayaman. May nakikita ako, gustong lumabas ito na hulog. So, sumasang-ayon yung universe, tutulungan ka. Tutulungan ka niyang matupad mo yung pangarap mo. Okay? Hindi ko alam kung nag-a-apply ka sa ibang bansa. Kung hindi ka matanggap sa ibang bansa, meron kang sa ngayon na yung oportunidad na yan, mahalin mo lagi. If ever, halimbawa, nurse ka, sa halimbawa, sa Kuwait, or sa, ano pa ba, yung mga lugar na hindi sa Amerika. Tapos mag-a-apply ka sa iba. Kung okay ka naman dyan, mahalin mo yan. Kasi alam mo, hindi ka i-bless ni Lord ng kung yung bang parang sugapa na tayo so ng sobra. Kasi nung pag-alis mo na, blines ka niya eh. Binigay niya kung ano yung gusto mo. Tinupad niya yung pangarap mo. But yet, hindi ka pa rin na kontento. Okay? So, hayaan mo yung pagkakataon na sasang-ayon sa iyong lahat. Okay? So, good luck sa'yo. Talagang ang ganda ng reading ninyo. Coming yung pera. May pera akong nakikita. Hindi ko alam kung letter ML ka, S, A, K, or pero may nasisense ako na E, S, I, P. Yung mga pangalan na malakas ngayon. C. Nakasama po kayo. Okay? Nahigop natin yung pangalan mo. Nakita natin A. May nakita din akong H. Okay? Marunong ka magluto. Maring ikaw ito. Marunong ka magluto. Mahilig ka sa alahas. Mahilig ka sa Korean movie. Okay? Mahilig ka, ano pa yung mga kahiligan mo? Books, any kind, alam mo yun, alahas, yan. Yan yung mga luho mo, bags. Okay, so maraming salamat sa pakikinood mo dito. Ito po ang aking Miley Tarot Facebook account. Pwede po kayong mag-message dito, bawal pong tumawag dito sa akin.
Okay? So, please lang, wala pong tatawag sa akin. Mag-chat lang po kayo sa Miley Tarot. February 4, in-upload po yan. So, 933 na po yung react natin. Ako po yan. Parang awa nyo na, huwag nyo po akong tawagan. Ako po yung tumatawag sa kliyente. Ayan po yung aking Facebook account talaga, okay? Ito po yung cover niya, June 4, 2023. 501 ang kanyang, okay? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong ninyo sa akin, sa lahat ng nagtitiwala. Siyempre naman, hindi ko kayo pababayaan, lahat ng mga kliyente ko. Huwag kayong mag-alala talaga, okay? So, ano pa? Yung mga bagong nagpaalaga sa atin, huwag po kayong mag-alala, hindi ko po kayo pababayaan. Okay? Sa mga nag-avail ng bracelet, yes, meron po tayong love oil, meron tayong pangbukas ng pinto ng swerte, meron po tayo, ito po siya. Okay? Yung love oil, hindi ko lang na-display dito kasi kinokonect na kasi sila sa pangalan nila, sa may-ari nila. Okay, so kung gusto niyo magpaalaga, magpa-money spell, then meron din po. Hello po ma'am, maraming salamat din po. Ako din po ma'am, excited po kitang makita. Next week na po ito and gusto ko rin pong magpasalamat sa iyo in personal ma'am. Alam ko po biglaan ang pag-chat ko sa iyo na magkikita tayo. But okay lang po kung busy ka, pero sana po mapagbigyan niyo po ako next week ma'am. Ang laki po ng naitulong mo sa akin ma'am. Gaya po ng sabi ko, gusto ko rin po makatulungan yung kapatid ko ma'am kasi po ay problemado din po sa kanyang asawa. May kaya din po yung kapatid ko na yun ma'am. Kaya for sure kaya niya, afford niya pong magpaalaga sa'yo. Hindi po katulad ko na kailangan ko pa talagang mag-ipon. Maraming maraming salamat ma'am kasi inaccept mo ako ma'am kahit nag-ipon lang po ako ng paglapit sa'yo. But ma'am, good news ma'am. Para ka talagang anghel, triple po talaga, dumoble po ang aking money. At doon po sa person ko, grabe ang laki po ng pinagbago niya. Naging mabait na po siya sa akin. Maraming maraming salamat ma'am. But honestly ma'am, sinusunod ko po talaga yung payo ninyo na wag na wag gumawa ng problema. Okay ma'am, maraming salamat. Okay, so ingat po kayo. Maraming salamat sa mga client natin. Nakikinig talaga sa akin. Sumusunod sila. Siyempre, ako'y taga-ayos. So, kung sisirain nyo yon, eh, para tayong naging tanga nun. Diba? Aayusin ko kayo tapos gagawa kayo ng problema para mag-away kayo. Diba? So, ingat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.